Nako mga kapuso, hindi mahulugang karayom ngayon ang Araneta Coliseum dahil sa dami ng fans na nanonood ng American Idol live tour concert. Ayon sa mga eksperto sa pop culture, nagpapakita lang daw ito ng impluwensya ng Amerika sa kulturang Pilipino. Live mula sa Quezon City, may report si Ruth Cabal. Ruth.
Kara, dinubog ng fans itong uh, Araneta Center, mapabata, matanda, mga showbiz personalities o kahit pa mga politiko. Nandito sila para nga manood ng American Idol Live Tour twenty twelve. Komportable na sa pagkakaupo sa sahig ang mga kabataang ito. Paano kasi bago pa mag alas kwatro ng hapon, nakapila na sila para makabili ng tickets para mapanood ang American Idol Season eleven finalists. Dito na nga lang sila nagkakilala. May taga Cavite, Laguna at Bulacan. At kaya raw sila mabilis nagkasundo. Lahat sila fans ni Philip Phillips.
Yes! Philip kami lahat dito! <laughs> Bakit, bakit dinala niyo? Baka po sakali makita si, ni Philip. Baka sakali makita niya kahit general admission kami. Kahit general admission. <laughs> I love you, Philip!
Siyempre, di rin mawawala ang Blue Jays, ang fan club ng ating kababayang si Jessica Sanchez. Terno pa ang kanilang mga t-shirt at bitbit ang mga litrato at pati cellphone na may autograph ng kanilang idolo. Pero di lang sa mga bata, kundi pati sa mga matatanda, patok si Jessica. Nagtiyagang pumila sina Aling Malu at Aling Thelma para mapanood ng live ang kanilang idolo.
Ah, actually, ako lang.
Oo.
Oo.
Ah, saan pa ho kayo galing?
Antipolo.
Antipolo. Ba't, ba't ho kayo nagtsatsagang pumila? Sino pong favorite niyo dito?
Siyempre, si Jessica Sanchez.
Aha. Bakit anong nagustuhan niyo kay Jessica?
Yan. Ah, maganda siyang kumanta. Tsaka siyempre, Pilipino.
Sino naman ang paborito niyo?
Si Jessica Sanchez po.
Bakit po?
Magaling siya. Dapat siya nanalo eh. Ah, gusto ko makita sa personal kasi talagang iba yung ano at saka sa T V.
Sabi ng isang propesor sa Pop Culture and Philippine Studies, di na raw katakataka ang masigasig na pagtangkilik ng mga Pinoy sa American Idol at di lang daw ito dahil sa mismong kompetisyon at sa musika. Maiuugat pa rin daw ito sa impluwensya ng Amerika sa kulturang Pinoy. Tulad na lang raw ng pagkakahilig noon ng mga Pilipino sa iba't ibang pinakilala ng mga Amerikanong uri ng entertainment tulad ng vaudeville, F M radio at mga pelikula.
No, ang term na ginagamit din doon ay parang Amer- American neocolonialism, no?
Oo.
New forms of colonialism, no?
Oo.
Pero ang maganda sa atin, uh, meron tayong konsepto ng pag-angkin, no?
Uh-huh.
So ibig sabihin, inaangkin natin, kahit na Amerikana naman talaga halimbawa si Jessica Sanchez, hindi nga siya marunong mag-Filipino, inaangkin natin siya by mere virtue ng ethnicity niya, no?
Kara, sa mga oras na ito ay kainitan pa nga nitong concert. Mga eight thirty na kasi ito nagsimula, ano? At nakapasok nga tayo kanina, talagang full house itong Smart Araneta Center. At talagang excited na excited yung buong crowd at kung makikita niyo dyan sa amateur video, talaga naman silang nagtilian nung unang lumabas sa stage itong si Jessica Sanchez para sa kanyang number kasama si Hee Jun Han at si DeAndre Brackensick. At uh, dun sa kanilang first song number pa lang ay talagang nagsasayawan na at nagtitilian na iyang uh, crowd. Nakita natin kanina yung ilang celebrities nandyan kanina nanonood. Sina Vicki Belo, ganun din sina Sunshine Cruz at maging mga politiko. Isa sa mga nakita natin kanina ay si Congressman Fariñas at maging si dating Congressman Mark Jimenez. At sandali rin natin nakausap yung uh, kamag-anak ni Jessica Sanchez, yung kanyang lolo at lola. At sabi nga nitong si Ma'am Virgie Bugay, ay umaasa daw sana sila na magkaroon ng oras itong si Jessica Sanchez na mabisita yung kanyang mga kababayan dyan sa Bataan, Kara.
Yes, Ruth, mukhang uh, ang dami-daming tao dyan. Hindi naman naapektuhan kaya nito yung daloy ng trapiko dyan banda sa may Cubao, dyan banda sa may Araneta?
Actually, Kara, kanina, no, bago magsimula yung concert around five o'clock, dahil nga rush hour din naman talaga yan, mga five o'clock to six o'clock ay uh, medyo mabigat talaga yung daloy ng trapiko dito sa paligid ng Araneta Center dito sa May Cubao. Pero sa mga oras na ito, dahil nga ongoing na itong concert at karamihan ay nandun na sa loob ng venue, ay medyo mabilis na yung uh, pag-usad ng mga sasakyan, Kara.
So anong oras yan, Ruth, uh, inaasahang matatapos yung concert na yan para yung mga kababayan nating mapapagawi dyan, eh, ayaw, hindi nila, iiwasan nila yung uh, pag, paglabas ng mga tao?
Mukhang matatagalan pa to, Kara. Mukhang mga one and a half to two hours kasi nakita natin kanina may mga solo numbers sila, may mga group numbers sila.
Mm-hmm.
And we're talking about uh, top, the top ten finalists of American Idol. Kaya matagal-tagal pa itong concert na ito, Kara.
Maraming salamat, Ruth Cabal.